Nakahanda na ang pamunuan ng North Luzon Expressway o N L E X sa pagtaas ng volume ng mga sasakyan sa expressway. Dalawang libong traffic, toll at emergency personnel ang nakadeploy para matiyak ang kaligtasan ng mga motorista. Si Bernard Ferrer sa detalye.
Maaga pa lang ay nagtungo na si Ching sa N L E X Balintawak Customer Service Center para sa one R F I D na makatutulong sa mabilis na pagbiyahe ngayong undas. Mahigit isang oras siyang nakapila dahil sa dami nagpapa-update pero hindi niya ito alintana. Mula San Pedro, Laguna, bumiyahe si Ching kasamang kanyang asawa at mga apo. Bibisitahin nila sa San Ildefonso, Bulacan ang puntod ng kanyang biyanan.
Kaya ano, nagbiyahe na kami ngayon para i-advance para hindi kami makisabay sa November one and two kasi maraming tao dahil sa traffic.
Tiniyak ng pamunuan ng N L E X tuloy-tuloy ang pagtugon nila sa dami na nagpapa-update ng one R F I D.
Yung aming uh, mga personnel naman po sa Easy Trip, uh, nagdagdag din po sila ng uh, deployment at uh, yun nga po, tama po kayo, uh, mukhang marami po yung uh, nagpapakabit, lalong-lalo na po ngayong available na po yung uh, uh, one R F I D for all uh, uh, expressways.
Naka-activate na ang Biyaheng Arangkada Motorist Assistance Program ng N L E X ngayong undas. Nagdagdag na sila ng personnel, may twenty-four seven traffic monitoring at quick response teams.
Sa kabuuan na po ng Metro Pacific uh, Tollways uh, Corporation, yung aming mga expressway, kasama na po yan yung N L E X Connector, N L E X, S C T E X, CALAX, tsaka yung sa may uh, C five Link ay nasa around two thousand personnel yung aming ngayon i-deploy.
Inaasa na mabigat na trapiko sa Balintawak Toll Plaza, Mindanao Avenue at Karuhatan sa Valenzuela. Nakahanda rin ang N L E X na magpatupad ng counterflow sa bahagi ng Balintawak at Marilao kung kinakailangan. Sa taya ng N L E X, tataas ng lima hanggang sampung porsyento ang bilang ng mga sasakyan sa expressway ngayong undas.
Normal daily average po kasi, uh, ano po eh, nasa around twenty thousand po yung sa N L E X Connector Road. Uh, three hundred fifty thousand naman po dito sa N L E X at uh, eighty thousand sa S C T E X. So yung peak hours, uh, yun po yung talagang mahigit po sa ten percent po yun.
Suspendido ang lahat ng roadworks mula October twenty-nine hanggang November three, maliban sa mga emergency repair upang mapanatiling maayos ang daloy ng trapiko. Maaaring gamitin ng mga motorista ang M P T Drive Hub app para sa real-time traffic updates, R F I D reloading at iba pang serbisyo. Hinikayat ang mga motorista na tiyaking maayos ang kondisyon ng kanilang mga sasakyan at may sapat na load ang kanilang R F I D accounts bago bumiyahe. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.